Pasado. Asa din takip?
Hello guys,
Mahubsan.
Maayong hapon, magandang hapon po sa inyong lahat.
Agay.
Ito po yung ulam namin, guys. Adobong papaya. Ito yung kanin namin. Yan. Ito yung kanin namin, guys. Saka yung tubig namin. Simpleng ulam lang sa tanghali or hapon. Guys. Cooker namin, guys, si Alejandro Dagudog.
Napay noodles.
May noodles pa kami, guys. Yan. Dalawang noodles. Yan, guys. Bali tatlo kami, guys. Ito si Joey kasama namin.
Live pa na do dasmag jud dire, dasmag <laughs> ano dire.
Shout out po pala sa mga followers natin dyan. Yan guys, malapit na maluto, guys. Abang-abang na lang po. Yan.
Oh, dire.
Sabutan. Gwapo na yung sabaw-sabaw, bro.
Iyo. Tama na na.
Kunting ano na lang, guys, kunting tiis na lang. At maluluto na yung adobong papaya.
Sa ang bumba.
Simpleng ulam lang po.
Tama lang god mo. Nara?
Sige.
Yan guys, luto na po. Kahoy po eh.
Okay guys.
Yan.
Si ang gasa.
Kakaon na kita ni paniud to ba.
Jo. Paano nag Saging ito para di na maluto ang kuan ba plastic.
Yan na, guys.
Ano yun?
Bisi.
Hindi man di natakpan. Dito na nilagay. Dito. Ami sa wala man sabaw na no.
Sa kanoon na lang, sa kanoon.
Ayaw, dira ba butangin nagdown saging ang planggana.
Yan na ang ulam namin for today.
Ay, bro.
Ulam namin, guys. Luto na.
Iyo.
Simpleng ulam lang. Yan. Adobong papaya.
Basa na kuma bro. Dito ba kayo?
Puta mo ra jud adobo jud.
Bumba ba?
Muto eh.
Ano nag na, diretso na sa kapayas.
Ano din?
Sa noodles para malasa.
Dito na eh.
Diretso na lang. Last na luto namin yung noodles.
Wala pa gyud sili.
Ano mo ito kuha?